Ay guys, dili lalim magbaklas og tiles. Kay kahi ah. Muna mo nga baklason. Ilisa na mo. Nahuman na diri pikas o mo na imong iilis. Mo na imong iilis ng tiles. Kani imong iilis na color. So, wala nagtao dire dapit. Kana mo nang baklason, guys. Mo na imong iilis color brown. So dili lalim magbaklas og tiles. Among giilisan kay lain ning mga klase sa tiles kay oh, lain ning klase sa mga tiles oh. Mga buak oh siya. Mga buak ra siya iyo. Maliki. So mo na mo siyang ilisan og lain nga klase ng tiles. So mo na mong baklason. Sakit kay sa kamot kay madukdukan usahay sa martilyo, gahi kayo. So, mo na lang nang gimano-mano. Kagamay naman lang. Pahuway sa ni, guys. Pahuway sa.